Hindi naging madali ang pagkakalambat ng isang N P A leader sa Oriental Mindoro. Nauwi kasi sa bakbakan ng hot pursuit operation ng militar laban sa mga rebelde. May detalye si Bien Manalo, exclusive.
Arestado ang lalaking ito sa ikinasang hot pursuit operation ng mga sundalo mula sa seventy-six Infantry Victrix Battalion sa Sitio Ibon, Barangay Santa Cruz, Bongabong Oriental, Mindoro. Kinilala ang lalaki na si Sunny Rogelio o si alias Adrian na tumatayong vice leader ng Main Regional Guerrilla Unit ng Southern Tagalog Regional Party Committee. Napag-alamang sangkot din si alias Adrian sa iba't ibang krimen kabilang na ang kasong pagpatay.
Dito nakita po ng ating mga kasundaluhan, ng ating mga operating troops na meron po palang uh, injured na N P A during that encounter. Meron po talagang mga kaso. Kung kaya lagi din po talaga sila tumatakbo sa ating mga government forces dahil meron din po silang tinatakbuhan na mga warrant of arrests.
Nagkaroon ng ilang minutong engkwentro sa pagitan ng grupo ng New People's Army at ng tropa ng pamahalaan. Dahil dito, nabasag ang parte ng baba ni alias Adrian nang tamaan ito ng bala ng baril. Nasugatan din siya sa kanyang kanang balikat. Agad na dinala ng mga otoridad sa V. Luna Medical Center sa Quezon City si alias Adrian para mabigyan ng kaukulang lunas at isailalim sa major surgery.
Dahil meron po tayong uh, pending warrant of arrest, uh, talaga pong i, ano po natin sa kanya, i-award po ito. Pero hanggat, uh, na, hanggat nasa V. Luna pa po siya, bibigyan po natin siya ng uh, appropriate po na lunas upang matulungan din naman po siya. Meron din po tayo mga halfway houses. So tinatag ito ng ating gobyerno para po mabigyan po sila ng uh, shelter kung saan safe po sila.
Sa ngayon ay nasa maayos ng kalagayan si alias Adrian na nagpaabot ng kanyang mensahe ng pasasalamat para sa tulong na natatanggap. Patuloy naman ang paghikayat ng tropa ng pamahalaan sa mga natitira pang miyembro ng makakaliwang grupo na magbalik loob na sa gobyerno.
Hanggat may oras pa po at hanggat willing pa po yung government natin na tulungan sila, ay mas mabuti pong sumuko na po sila. Dahil kami po, ating mga kasundaluhan, hindi po kami titigil sa ating mga combat operations.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.